Uh, social media broadcasting.
I'm here to enjoy.
The one and only.
Let's enjoy.
Tila kumpiyansa si Unkabogable Star Vice Ganda na walang mangyayari sa kasong isinampa sa kanila ni Ion Perez ng K S M B P o Kapisanan ng Social Media Broadcasters ng Pilipinas. Ito ay matapos tawanan ni Vice Ganda ang tanong sa kanya ni Bon Belinario ng T V five hinggil sa reaksyon nito sa pagsampa ng kaso sa kanila ni Ion ng nasabing grupo. Ayon kay Bon Belinario ng T V five, Vice, pwede ba kitang tanungin sa mga comments mo sa mga kapisanan ng social media broadcasters? Agad nga na pinutol ni Vice Ganda ang tanong sa kanya at idiniin na nagpunta siya sa event ng kanyang kaibigan para mag-enjoy. Ayon pa kay Vice Ganda, I'm here to enjoy. Let's enjoy tonight. Kapansin-pansin naman ang pagtawa ng komedyante nang tanungin siya tungkol sa K S M B P. Makikita kasi na hindi importante at walang kakaba-kaba si Vice Ganda sa isinampang kaso sa kanila ng nasabing grupo. Samantala, maraming madlang people ang bumabatikos ngayon kay Bon Belinario ng T V five. Anila ay wala sa hulog ang pagtatanong nito kay Vice Ganda. Kaya naman deserve lang nito na hindi sagutin ni Vice Ganda, lalo na at hindi naman ito nagpunta sa nasabing event para pag-usapan ng mga taong naninira sa kanila ni Ion Perez. Sa kabilang banda ay tuloy pa rin ang pagbibigay kasiyahan ni na Ion Perez at Vice Ganda sa It's Showtime. Ipinapakita lamang ng mag-asawa na hindi nila iniisip ang mga taong naninira sa kanilang relasyon.